D S.
Mm, ganun pala.
Hmm. Yun ang pinaka mahirap namin gamutin. Meron kami nabubuhay. Pero para mabuhay yun, pupunuin namin ng uh, uh, dextrose. Pero hindi dextrose, normal saline. Nakakabigay kami ng anim na bag. Kasi ang blood pressure nun, babagsak na eh. Bumagsak na yun, ang blood pressure niya.
Tingnan mo siya, oh.
seventy. Oh, maganda.
Tingnan nyo guys, oh, may, may sira sa loob.
Ah, yan. Hindi, brownish lang, hindi naman uhod yan. Uh-huh. Tanggalin mo lang.
Mm. Sarap sana, kaya lang ano.
Maasim. Mm. Anong tawag mo dito?
Ito kasi yung kasama ko, nag, uh, siya kasing kumain ng maasim eh. Masakit kasi ang sikmura ko.
May asin. Mm.
Bumaba kasi ang blood pressure ko guys. So,
Lagyan natin ito. Maasim.
kailangan kong kumain ng may, may alat para tumaas daw ang uh, blood pressure ko. So, nakatakot magkasakit.
Hindi siya mabubuhay talaga kahit anong gawin. Unless na nasa Amerika siya.
Mm. Anong gawin nila pag nasa U S yun?
Lalagyan namin ng linya. Kikita namin ang pressure ng puso niya.
Mm.
So, yun ang gagamutin ng doktor. Basta ang puso mo <clears throat> mag-pump, bibigyan namin ng tatlong gamot. Levophed, dopamine, dobutamine.
Mm.
Para umihi din siya.
Eh, ano naman cause ng uh, bakit siya nagkaganon?
Ngayon, meron siyang bakterya sa lungs na, hindi, ubo.
Kumalat?
Uh, hindi niya, hindi siya nagpagamot.
Napabayaan?
Hinayaan niya. Akala niya sipon-sipon lang na nahirapan na siya sa ubo. Tanungin mo si Amelita.
Para akala niya normal lang na ubo.
Mm-hmm. Ngayon, nakuha niya yung matinding bakterya, doon siya minalas.
Oh. Dapat pala na uminom na siya kung ano-ano ng gamot na anti-bacteria.
Mm-hmm. Maaari ding virus sa umpisa. Okay? Ubuhin ka. Pupunta ngayon yung mga plema mo sa lalamunan. Ang lalamunan, maraming bakterya. Mag-spread out ngayon yung bakterya. Pupunta sa lungs. Yun ang magkukos ng kwan. Hindi yung virus. Kundi yung pneumonia.
Ganun ba?
Mm-hmm.
Kaya kakain tayo ng ano, ng uh,
Yan, kain kayo.
mm, hmm, anong pangalan ito, Daddy?
Peras ng Koreano.
Ah, peras.
Japanese pear.
Peras.
Japanese pear.
Ididip natin sa asin yan, guys. Mm. Bumaba kasi ang dugo ko, guys. Kailangan kong pataasin muna. Ano, baliktad. May mga may mga kuma, may mga high blood, may mga low blood. Ako naman ay low blood. Mababa ang dugo ko.
Kasi, um, kailan ako nagpa-blood transfusion? November, last November. Ay, November, November twenty, twenty twenty-three, nagpa-blood transfusion ako, guys. So, ngayon, bumaba na naman ang dugo ko. Ayaw ko nang magpa-blood transfusion. Kasi masakit. Dito nilalagyan yung, ano, yung dito sa ugat. Ang sakit. Kaya, mahirap magkasakit. Dapat kumain tayo ng tama. Pero ako naman, kumakain naman ako ng tama. Okay naman yung kinakain ko. Maraming sustansya naman kinakain ko. Eh, pero hindi ko alam bakit ako kinaga, parati akong nagkakasakit. Hindi naman ako nagda-diet. Pero, last time, kinailangan kong mag-diet kasi para dito sa hips ko. Kasi para hindi siya, ito kasi yung hips ko, nag, ano na siya, natu, natunaw na itong dalawang buto niya. Hindi niya na makahandle. So, nakuha ko siya sa kakasuot ko ng may heel. Yan. Yung high heel na sapatos, guys. So, ang sarap. Masarap pala ito, ah. Ano yan? Hmm? Dumating pala si Dede po.
Hmm. Kaya na sila, bumalik na yung dalawa.
Masarap pala lagyan ng asin. Ang asin ay kailangan natin para mapataas yung dugo natin kung uh, low blood tayo.
Dahil tayo po. Low blood.
Hmm.
Ay, ayaw na. Lagot. Kaya ayaw ni Dayday dito eh.
Ay, siguro ako nahihilo kasi uminom ako ng luya dahil sa dahil sa ano ko, sa sore throat ko kagabi.
Hmm. Ay, ma'am Gina. I'll go back now.
Kaya bumaba talaga ang uh, dugo ko.
<coughs>
Ang kagandahan sa atin dito sa probinsya, maraming gulay, maraming fresh na marunggay, maraming fresh na ampalaya, saluyot. Kaya maganda. Pero araw-araw gusto mo mag, nag, nag-uulam ka ng saluyot, marunggay. Pwede pa sa akin, pero kailangan natin completely magiging normal ang dugo natin. So, ayan. Buti na lang masipag si Cupido. Siya nang nag-ulam, guys.
Ay, talaga naman.
Naghuhugas siya ng plato, guys.
Uh-huh. Kailangan plato, ugas. Kasi ito, exercise ito.
Mm-mm.
Hindi ito kasipagan, kundi kailangan mong gumalaw.
Mm.
Kung hindi ka gumalaw, manghihina ka.
Mm.
Kaya ganoon.
Siyang naghuhugas na ngayon.
Sipag ay exercise.
Yun. O yun, ganun.
Maraming lalaki na ayaw maghugas kasi sabi nila magiging under desire sila, di ba?
Yun ang uh, katangahan ng mga Pilipino. Sa Amerika, walang under desire. Kung hindi mo ginawa, magkaroon ng infection ng bahay mo. Kaya yung mga tamad na hindi naglilinis sa bahay, nam- namamatay sila ng uh, sobra sa pneumonia, magkakaroon sila ng encephalopathy, dahil hindi nila nilinis ang bahay nila.
Mm.
Kawawa naman. Dahil sa hindi nila alam at uh, katamaran or shortcut, shortcut, ayaw ayusin ang trabaho, yung bakterya sa bahay, hindi nalilinis. Katulad na lang yung
Maraming ano guys, maraming ayaw na, na mga, mga lalaki na tumutulong sa loob ng bahay. Kasi sabi nila, um, ano daw, uh, under desire ka daw.
ngayon marami na.
Hindi naman ano yun eh, hindi naman yung uh, porket lalaki ka na, hindi ka naman tutulong sa asawa mo o maghugas sa loob ng bahay. Yun kasi ang mga ugali ng mga iba.
Mm-hmm.
At saka mga lalaki dyan na pinapabayaan ng mga asawa dyan sa loob ng bahay. Mahirap din mag trabaho sa loob ng bahay. Maglinis ka lang, mag-ano ka lang, nakakapagod na lalo sa paglalaba.
Mm-hmm. Mas masipag pa sa pag-iinom.
Mm-hmm.
Kaya akala mo mga macho, tarantado naman.
Marami talagang ganyan.
Ganun talaga ang uh, ugali ng Pilipino.
Matamis naman itong mga ano, peras.
Yeah, pero lalagyan mo ng asin para doon sa blood pressure mo.
Nilagyan ko na nga ng asin. Guys, mura ngayon ang mga, mga prutas.
Para,
Yeah.
para tumaas ang blood pressure.
Itong prutas kasi, matubig sa loob, kaya wala, wala kang ipagkabahala dito. Tubig lang parang singkamas. Ang laman lang ito al- alkaline sa loob. Sweet alkaline. Diba? Alkaline lang ang nasa loob ng peras.
Tinatanong mo ako?
Mm-mm.
Ano?
Alkaline lang ang nasa loob ng peras.
Hindi naman ang pear?
Mm-mm.
Siguro, oo. Meron namang oranges acid.
Mm-mm.
Peras nga siguro alkaline, apple alkaline.
Alkaline lang ang laman niya, guys.
Pagdating sa puso.
So, kahit marami kang kakainin, ng uh, peras. Nakakain ka ng peras, hindi ka mabubusog talaga kasi tubig lang ang laman. Parang uminom ka lang ng tubig na matamis-tamis. Kailangan natin ng asin para ma-absorb yung katawan natin yung salt. Magkakaroon tayo ng tumataas-taas ng kaunti. Hindi masyadong marami ah. Kasi kung marami, magka-high blood ka naman. So, kaunti lang. Ang alam ko na pwedeng tumaas ang blood pressure mo, yung ano daw, yung uh, sibuyas. Kain ka ng sibuyas. Yung fresh na sibuyas, ayan, lalagyan mo lang. Mahilig ako ng ganun, kaya lang may ubo kasi ako. Hindi pa ako pwedeng kumain. Tanghali na naman. Hapon na naman. Mamaya lutuan na naman. Yan ang routine natin sa bahay. Kakain tayo ng umaga. Pagkatapos ng umaga, magluluto tayo ng tanghalian. Pagkatapos ng tanghalian, magluluto tayo ng gabi. Pagkatapos ng gabi, matulog tayo. Bukas ang routine. Yun na araw-araw na routine natin, guys. So, hmm, nakapagod. Minsan tinatamad na akong magluto. Kasi yun na lang araw-araw ng routine natin sa bahay.
Ngayon, pwede na kumain ng karne, no?
Bukas,
Sabado de Gloria, pwede na.
hindi ko alam, bukas daw.
Oo. Ay, oo.
Bukas ang pwede.
Ten pesos daw, oh.
Ano yung corned beef?
Oo. Cupid. Ngayon lang ka nakakita ng cupid.
Mas may kasabihan kasi na Semana Santa, bawal kumain ng karne. Pero hindi nila alam, ang sinasabi ng karne karamihan ay tungkol sa mag-asawa yon, bawal. Yun talaga ang bawal.
Ayan.
Um,
Eh.
hindi nila alam na marami namang ano masasabi.
Ano mo ba?
Hindi ko alam lang. Pero yun ang kaalaman ko.
Ah, ano ginawa mo?
Pinalo ko. Ah.
Pinalo mo si Gracie?
Oo. Eh, ginugulo niya si nanay niya.
Hmm.
Galit na eh.
Kaya pala, yun na siya, oh.
Ayun na naman siya. Oo. Ayun na naman siya. Eh, dinidilaan niya ang puwet ng nanay niya eh. Katatae eh. Loko, bastos. Dugyot. Hmm, ganyan ka na naman sa nanay mo.
Mukhang na pusa.
Paluin na naman kita. Ha? Umiyak ka.
Guys, marami kasi kaming alagang pusa, apat. Kaya yung dalawa buntis na naman.
Umiyak.
Kahapon may nag-away na pusa.
Umiyak.
Nag-aaway sila.
Mm-hmm.
Hmm, ang ingay-ingay.
Ang tagal. Ay, ang tagal.
Mm-mm, ang tagal.
Isang oras.
Muntik na, muntik na silang magpatayan eh.
Tumatalsik ang mga balahibo nila. Tatangkad.
Kawawa naman yung isa. Pupunta sana ako doon para awatin ko siyang dalawa. Kaya lang natakot ako, baka kagatin nila yung kamay ko.
Oo ah.
Binabato ko na lang sila. Pero ayaw pa rin tumigil.
Kakagatin nila kami. Hindi.
Pumunta pa sila doon sa taas ng bakod. Ano?
Nag-balance sa may uh, alambre.
Mm-mm.
Ah, hindi na ata coupon to.
Ano yan?
Coupon ba ito?
Mm-mm, save, hindi, save ko.
Na, nagamit na. Ah, oo.
Mm, gamit mo.
I see. Kala ko coupon.
Bumili kasi kami ng mga corn beef sa Save More, guys. Ito yung save ten pesos. Lahat ay save ten pesos. So, meron siyang less ten pesos. Kung nakabili ka ng forty pesos, eh, less is uh, it's about forty pesos lang. Meron kang less twenty, ten pesos. Malaking discount na, guys.
Oo.
So, kapag pumupunta kami kasi, hinahanap namin yung mga ganito. Yan.
Oo.
Mm. Yan, guys, para makasave tayo. At least ten pesos, malaki na yun. Yan, guys. So, kapag apat na ganito, may forty pesos ka na, makakabili ka pa ng isang latang ano, guys.
Malaki yun. <laughs>
So, <laughs> makinig kayo sa amin kasi mahilig kami dyan sa mga lalo si Mister, si Apo Pidong.
Ito ang ulamin ko mamayang gabi.
So, ito ang uh, susunod naming ulam.
Yan ang ulam namin.
Masarap na ligo mamaya. Yan, sardinas. Kasi marami magkakaima. Alam niyo guys, kahit tomato sauce to. Ay, chili added, daddy. May sili.
Oo. Hot yan?
Maanghang. Hot, hot, hot siya.
Oh, hot.
Mahilig kami nag ano ng ganito kasi kapag emergency at hindi ka makakaluto, meron kang lulutuin.
Oh, pala yan.
Ang sardinas naman ay marami siyang benefits. May siyang lycopene, yan guys. So, uh, maganda pa rin to sa atin, lalo sa atin, hindi naman tayo maselan sa ulam. Basta safe lang guys. Ang sardinas is safe ulamin. Yan guys. So, yung mga dagdag ng mga
Ay, ito pala ulamin natin. Ito.
mega, parehas lang ah. Mackerel. Ah, mackerel.
Hot?
Oo, sardin. Mackerel, oo.
Mayroong may chili? Hot?
Oo, sili added naman eh.
Nasaan?
Ayan, no, tingnan mo siya.
Ay, loko naman. Kaya pala hindi nila kinakain.
Eh, hindi at ma maanghang.
Hmm.
Mm-mm.
Hot. Ay, oo nga. Oh. Hot, hot, hot.
Kasi yan kasi ang ano namin.
Ay, mistake.
Ayun yung storage na ano natin. Ayan guys.
Nagka-mistake. Ay, magluluto na lang tayo talaga ng isda.
Ayan.
<laughs>
Ayan.
Ah, magluluto tayo ng isda.
Emergency.
Okay.
Ayan guys.
Okay. So, kaya pala, naglabas ako ng isda.
Isda na lang.
Okay. Ito na.
Kaya hindi na, hindi nakakain yun kasi sili. Natatakot ang mga bata kumain ng sili. Maanghang.
Spicy hot.
Mm-mm. Hindi naman kasi masarap kapag
Spicy hot.
mm-mm. Bumili kami ng galunggong, isda. Yung mga ano, masarap lutuin. Mm-hmm. Kaya guys, bantayan nyo ang health nyo, bantayan nyo ang kalusugan nyo, bawal magkasakit, mahal ang gamot. Nahihilo kasi ako kanina. Kaya, ano, kain na lang ako. Mm. Masarap.
Masarap ba yung may asin?
Mm-mm. Masarap talaga yung may asin.
Mas uh, malasa, no?
Mm-mm. Ano yun?
Fine. Hindi nagagamit kasi.
Dito sa amin, sa Ilocos Norte, maraming murang, murang, uh, ano, murang gulay, murang, um,
Hindi lang ba ni Belinda itong hot pack mo?
mm-mm. Compress?
Hindi na may amag na?
Mm.
Ginagamit mo?
Tatanggalin ko mamaya.
Inamag na? Akala ko kung ano yan.
Maganda yan eh.
Uh,
Mm-mm.
maganda sa katulad ng pag namamaga ang ngipin. Magandang kanyan.
Mm-mm. Ito yung mga gulay namin guys, mga kamatis, ayan. Kamatis. Yan ang, dahil uh, hindi kami pumupunta sa araw-araw sa palengke, na malengke ako, tingnan nyo, dalawang araw lang yan, hinog-hinog na. Ang uh, kamatis dito ay nagkakahalaga siya ng thirty pesos isang kilo. Pero mura-mura na pag ano na. Pero kung uh, um, February ay uh, May, mahal na ang gulay, ay kamatis. Wala nang ganyan na matatapos na ang season ng mga ano guys, mga uh, native na kamatis. Hopefully sa mga ano, dadami pa rin, marami magtatanim. Kaya masisipag yung mga Ilocano.
Mm-hmm.
Tatanim ng maraming gulay. Bukas ay ma- sabi nila pwede nang mag-ulam daw ng karne. Yun sa mga, sa mga paniniwala natin, kasabihan, di ba? Oh. Ayan guys. Maraming picnic na naman bukas. Puno-puno naman ng mga ano. Pero mag-ingat tayo sa mga pupuntahan natin ilog kasi maraming nadideclare na nahulog ay na nalulunod. Kahit uh, ano lang. Lalo sa dagat. Okay lang sa swimming pool kung three feet lang. Pero sa dagat kahit three feet lang kung malakas yung alon, pupunta ka sa malalim na lugar. So, ingat lang guys. So, happy Saturday to everyone.
At saka yung agos na pabalik.
At ingat-ingat lang tayo sa daan. Salamat po sa lahat.